Napagmasdan mo na ba ang pusa mo at napaisip, ano kaya ang iniisip niya ngayon? Sa pagtingin sa kalmado at eleganteng nilalang na ito, mahirap isipin kung gaano kalalim na proseso ng pag-iisip ang nagtatago sa likod ng kanilang nakakaakit na mga mata. Ngayon, subukan nating silipin ang isip ng pusa. Iraranggo natin ang top limang pinakamatalinong lahi ng pusa. At ang pinakanakakatuwa, sa huli, ibabahagi ko kung paano mo mismo masusubukan gamit ang simpleng pagsusuri kung gaano katalino ang iyong sariling pusang henyo. Pangako, maaaring sorpresahin ka ng mga resulta. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng matalinong pusa? Hindi lang ito tungkol sa kakayahang sumunod sa utos na upo. Ang katalinuhan ng pusa ay isang komplikadong bagay. Saklaw nito ang kakayahang lumutas ng problema, tulad ng kung paano buksan ang kabinet ng pagkain. Kasama rin dito ang mahusay na memorya para sa mga tao at lugar. Bukod pa rito, ang kakayahang umangkop sa mga bagong sitwasyon at maging ang pagmaniobra sa kanilang mga may-ari para makuha ang gusto nila. Aminin, pamilyar na sa marami sa atin ang huling puntong ito. Mahalagang tandaan na bawat pusa ay may sariling pagkatao. Ngunit ilang lahi, salamat sa selective breeding at kasaysayan, ay talagang namumukod tangi sa kanilang mga kakayahang kognitibo. Halika't simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng mga pusang henyo. Sino nga ba ang nangunguna sa ating top five? Sa ikalimang pwesto, narito ang isang lahi na parang maliit na ligaw na puma, na tila nagmula sa mga sinaunang Egyptian frescoes. Kilalanin natin ang Abyssinian cat. Ang kanyang magandang at matipunong katawan, malalaking tenga na parang radar, at ekspresibong matang hugis almendras ay agad nagpapahiwatig na isa siyang mangangaso. At ang kakaiba nitong kulay na tinatawag na ticked agouti ay nagbibigay ng impresyong tila ang balahibo niya ay patuloy na kumikinang sa sikat ng araw. Ngunit ang mga Abyssinian ay hindi lang kilala sa kanilang kakaibang itsura. Ang kanilang pangunahing katangian ay ang walang sawang pagiging mausisa na sinasamahan pa ng mataas na katalinuhan. Paalala lang, hindi ito ang pusang hihilata lang ng matagal sa kandungan mo. Hindi, ang motto nito ay buhay ang galaw. Siya ang magiging personal mong inspektor, ang anino mo.
Nag-uwi ka ba ng grocery? Isasaksak agad ng Abyssinian ang mausisa niyang ilong doon. Binuksan mo ang aparador? Naku, sinusuri na niya ang laman, mabilis na lumulukso mula sa istante. Ang lahi na ito ay kailangang malaman ang lahat ng nangyayari sa teritoryo niya. Ang likas na pagiging mausisa na ito ang nagtutulak sa utak nilang patuloy na gumana. Hindi lang sila basta tumitingin, sila ay nag-aanalisa. Paano bubukas ang pintong ito? Ano kaya ang mangyayari kung pindutin ang button na ito sa laptop? Paano ko kukunin ang paboritong laruan mula sa ilalim ng sofa? Para sa isang Abyssinian, ang buong bahay mo ay isang malaking palaisipan na masigla niyang nilulutas. Napakabilis nilang matuto. Huwag kang magtataka kung pagkatapos ng ilang linggo ay matuto na ang Abyssinian mo na magbukas ng mga pinto sa pagpindot ng hawakan. O kaya'y matuto kung paano buksan ang gripo ng tubig para paglaruan ang agos. Ang kanilang katalinuhan ay praktikal. Ginagamit nila ito upang makamit ang sarili nilang pusang mga layunin. Ngunit ang ganitong katalinuhan ay mayroon ding kabalingan. Mabilis silang magsawa. Kung hindi mo bibigyan ng sapat na interactive na laruan, matataas na scratch post, at sapat na atensyon ng iyong Abyssinian cat, siya mismo ang maghahanap ng libangan. At hindi nga sigurado kung magugustuhan mo iyon. Ito ang sitwasyon kung saan kailangan laging abala ang utak sa makabuluhang gawain. Kaya, narito ang ikalimang pwesto. Ang Abyssinian cat ay isang walang tigil na makina, investigador at intelektual sa iisang nilalang, perpektong kasama para sa mga aktibong tao. Ngunit tuloy pa tayo sa mas natatanging talino ng mundo ng mga pusa. Tuloy tayo sa ating listahan. Sa ikaapat na pwesto, narito ang isang uri ng pusa na hindi mo kailanman mapagkakamalan. Isa itong tunay na dugong bughaw na bughaw ang mata, na ang ganda at sopistikasyon ay kinukwento na. Siyempre pa, ang pinag-uusapan natin ay ang Siamese cat. Sa unang tingin pa lang, agad kang maaakit sa Siamese dahil sa kanilang hitsura. Payat, maliksi ang katawan, tatsulok na mukha, malalaking tenga, at syempre, ang kanilang nakakaakit na mga matang sapiro.
Ngunit sa likod ng kanilang pinong anyo ay naroon ang isa sa mga pinakamahilig makipag-ugnayan at pinakamaingay na isip sa mundo ng pusa. Kung ang mga Abyssinian ay natututo sa mundo sa pamamagitan ng pagkilos, ang mga Siamese naman ay sa pamamagitan ng komunikasyon. Ang kanilang talino ay pangunahing panlipunan. Hindi kayang mabuhay mag-isa ng isang Siamese cat. Kailangan nila ng tao, ng isang kausap, ng isang kapamilya. Bumubuo sila ng napakatibay na ugnayan sa kanilang may-ari at halos hindi ito iniiwan, nakikilahok sa lahat ng gawain sa bahay. Tutulungan ka nilang magtrabaho sa computer, babasahin kasama mo ang libro, at babantayan ang pagluluto ng hapunan. Ngunit ang kanilang pinakamahalagang katangian ay ang kanilang boses. Hindi lang sila bastang humingiyaw, sila ay nakikipag-usap. Ang lawak ng kanilang boses ay nakamamangha. Mula sa malumanay na paghuni hanggang sa malalakas, mapilit na hiyaw na imposibleng balewalain. Sa pamamagitan ng boses, ipinapahayag nila ang lahat ng kanilang emosyon: kaligayahan, pagkadismaya, pagkabagot o kahilingan. Ang isang Siamese cat ay palaging magkukwento sa iyo kung paano lumipas ang kanyang araw, magrereklamo kung walang laman ang kanilang mangkok ng pagkain, at mapilit kang yayayain maglaro. Ang kadaldalan na ito ay hindi lamang isang ugali. Ito ay direktang pagpapakita ng kanilang mataas na katalinuhan at kagustuhang makipag-ugnayan. Naiintindihan nila na ang ilang tunog ay nagdudulot ng partikular na reaksyon mula sa tao at aktibo nila itong ginagamit. Ilang may-ari ang nagsasabing sa paglipas ng panahon, naiintindihan na nila ang lengguwahe ng kanilang alaga ng walang kahirapan. Dahil sa kanilang pagiging people-oriented, napakadaling sanayin ng mga Siamese. Madali silang nakakakuha ng mga utos, pwedeng matuto magbalik ng bola, maglakad ng nakatali, at gumawa ng iba't ibang tricks. Nasisiyahan sila sa proseso ng pagkatuto dahil isa pa itong paraan upang makipag-ugnayan sa kanilang minamahal na may-ari. Gayunpaman, ang kanilang panlipunang talino ay nangangailangan ng patuloy na pagpapayaman. Ang mga Siamese cat ay napakahirap dalhin ang pag-iisa.
Kung matagal silang naiiwanan, maaari silang malugmok sa depression o magsimulang magpakita ng mapanirang pag-ugali dahil sa pagkabagot at lungkot. Kaya nasa ikaapat na pwesto. Papalapit na tayo sa top three at ang pumapangatlo sa ating listahan ay isang lahi ng pusa na ang pagiging mailap ay hindi lang panlabas. Sa ikatlong pwesto, ang kahanga-hangang Bengal Cat. Isang sulyap pa lang sa kanilang marangya, batik-batik na balahibo na parang leopard, at sa kanilang malakas, matipunong katawan, sapat na para maintindihan mo, hindi lang basta ordinaryong alagang hayop ang nasa harap mo. Isa itong maliit na mandaragit na napanatili ang ganda at likas na ugali ng mga ligaw nitong ninuno. At ang ligaw na itsura na ito, hindi ito panlinlang. Ang kanilang talino ay mana mula sa kanilang direktang ninuno, ang Asian Leopard Cat. Hindi ito tulad ng sosyal na katalinuhan ng Siamese, kundi ang malamig at mapagkalkulang utak ng isang primera klaseng mangangaso at stratehista. Ang Bengal ay patuloy na sinusuri ang sitwasyon, nag-aanalisa at nagpaplano. Ang utak nito ay nakatuon sa paglutas ng mga komplikadong pisikal na problema. Paano kukunin ang laruan mula sa pinakamataas na estante? Ang Bengal ay hindi basta tatalon lang ng walang direksyon. Titingnan niya ang buong silid, hahanap ng upuan, tatalon mula doon papunta sa mesa, at mula sa mesa, direkta na sa kanyang target. Mahusay nilang nalulutas ang mga interactive na puzzle para sa pusa. Nakukuha ang mga treats mula sa pinakamahirap na disenyo sa loob lang ng ilang minuto. Mga pinto, drawer, sliding closets, para sa Bengal, hindi ito hadlang, kundi isang hamon na buong sigla nilang tinatanggap at madalas na nagtatagumpay. Isa pang kakaibang katangian na nagpapahiwatig ng kanilang pagiging hindi karaniwan ay ang kanilang pagmamahal sa tubig. Habang ang karamihan sa mga pusa ay umiiwas sa tubig, ang Bengal ay masayang maglalaro sa daloy ng tubig mula sa gripo, manghuli ng mga patak sa banyo, or subukang sumama sa iyo sa pagligo. Ang instinct na ito ay mana nila mula sa kanilang mga ninuno na nanghuhuli ng isda. Ang mga Bengal ay napaka-energetic at mapaglaro at madalas nakahawig ng pangangaso ang kanilang mga laro.
Gustong-gusto nilang magdala ng mga bagay, magtago at sumalakay, at habulin ang mga biktima sa anyo ng laser pointer or feather teaser. Mahalaga sa kanila ang vertical space, matataas na cat trees at estante kung saan nila matatanaw ang kanilang teritoryo. Ngunit hindi pwedeng hayaang walang ginagawa ang ganoong katalino at lakas na pusa. Ang isang nababagot na Bengal ay nagiging tunay na mapaminsala. Kung ang enerhiya at talino nito ay hindi nakakahanap ng labasan sa mga laro, puzzle at paggalugad, makikita nila ito sa iyong mga kurtina, na sofa at lahat ng pwedeng ihulog o paghiwalayin. Kaya, ikatlong pwesto. Ang Bengal cat ay isang kombinasyon ng ligaw na ganda at matalas, estratehikong isip. Ngunit, sino kaya ang nakahigit sa ligaw na intelektual na ito? Sa susunod, naghihintay sa atin ang tunay na Einstein ng mundo ng mga pusa. Sa ating paghahanap ng pinakamatalinong pusa, ang pilak na medalya ay napunta sa isang lahi na walang pag-aalinlangan kung tawagin ng maraming eksperto at breeder na isa sa pinakamatalino, kung hindi man ang pinakamatalino, sa buong mundo. Sa ikalawang pwesto, narito ang Burmese cat or mas kilala bilang Burm. Sa anyo pa lang, ang Burm ay sadyang kaakit-akit. Siksik, ngunit nakakagulat na mabigat at maskuladong katawan. Kaya biro nilang tinatawag itong tisa na binalot sa seda. Mayroon silang maikli, malasutlang balahibo na kumikinang sa liwanag at malalaki, bilog, gininto ang mga mata na tumitingin sa mundo ng may pambihirang karunungan at pag-unawa. Ngunit sa likod ng kaakit-akit na anyo, nagkukubli ang talino na maihahambing sa talino ng isang paslit. Ang mga Burm ay may kamangha-manghang kakayahang matuto at lumutas ng mga lohikal na problema. Kung ang Bengal ay lumulutas ng problema sa pamamagitan ng pisikal na liksi at instinct, ang Burm naman ay lumalapit dito ng may analitikal na pananaw. Lubha silang mapagmasid, mahabang panahon at maingat na susundan ng isang Burm kung paano mo bubuksan ang refrigerator, ang cabinet ng pagkain o ang pintuan. Hindi lang siya nanonood, inaalala niya ang pagkakasunod-sunod ng mga aksyon. Kaya huwag kang magtaka kung isang araw, pag-uwi mo, maabutan mong nakabitin ang iyong Burm sa door handle habang sinusubukang buksan ito. Naiintindihan nila ang ugnayan ng sanhi at epekto sa napakataas na antas para sa isang pusa.
Ito ang dahilan kung bakit ang mga Burm ay kampiyon sa pag-aral ng mga trick. Ang mga utos na upo, shake hands, at halika ay agad nilang natutunan. Ang ilang may-ari ay sinasanay sila na magdala ng mga bagay, gumamit ng inidoro, at maging ang pagtunog ng kampanilya kapag gusto nilang lumabas. Para sa isang Burm, ang pagsasanay ay hindi isang nakakainip na gawain, kundi isang kaakit-akit na laro ng pag-iisip, lalo na kung sinasamahan ng papuri at treat. Bukod pa rito, mayroon silang napakalambot at tao-oriented na pag-uugali. Madalas silang tawaging pusang aso dahil sa kanilang katapatan at pagnanais na palaging nasa tabi ng kanilang amo. Nananatili silang mapaglaro tulad ng kuting hanggang sa kanilang katandaan, laging handang lumahok sa mga laro, ngunit hindi naman masyadong makulit at madaldal tulad ng mga Siamese. Ang mga Burm ay mahusay makisama sa ibang hayop at gustong-gusto ang mga bata na nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang pasensya sa kanila. Ang kanilang mataas na talino ay nagbibigay daan sa kanila na tumpak na basahin ang kalooban ng tao at ibagay ang kanilang pag-uugali. Nararamdaman nila kung ikaw ay malungkot at lalapit upang aliwin ka sa kanilang tahimik na pagngiyaw, at kapag handa ka ng maglaro, malugod nilang dadalhin ang paborito nilang bola. At ngayon, narito na tayo sa pinakamataas na pwesto sa ating listahan. Ang gintong medalya at ang titulong pinakamatalinong lahi ng pusa ay napupunta sa isang nilalang na talaga namang kakaiba, na para bang galing sa ibang planeta. Ang hitsura nito ay maaaring magdulot ng paghanga o pagtataka, ngunit tiyak na walang sino man ang mananatiling walang pakialam. Nasa unang pwesto, ang Canadian Sphynx. Oo, itong kalbong pusa na may malalaking tainga, matatalim na mata, at kulubot na balat ay kinikilalang henyo ng mundo ng pusa. At mayroon itong napakalohikal na paliwanag na nakaugat sa kanilang pangunahing katangian, ang kawalan ng balahibo. Isipin ninyo, ang ordinaryong pusa ay gumugugol ng malaking bahagi ng kanyang oras sa pagtulog at pagpapahinga. Pinapanatili ang init dahil sa kanyang makapal na balahibo. Ang Sphynx naman, upang hindi ginawin, ay kailangan laging gumalaw, maghanap ng pinagmumula ng init at aktibong makipag-ugnayan sa kapaligiran. Ang pisikal na pangangailangang ito ang naging napakalakas na puwersang nagtutulak sa ebolusyon para sa pag-unlad ng kanilang talino. Ang kanilang utak ay laging nasa aktibong estado.
Ang isang naiinip na Sphynx ay isang giniginaw na Sphynx. Kaya naman, palagi silang may ginagawa. Nag-iimbestiga, naglalaro, nakikipag-ugnayan, at naglutas ng mga problema. Patuloy silang naghahanap ng mga bagong paraan upang magsaya at uminit. Maaari silang matutong magbukas ng drawer para makapunta sa tambak ng maiinit na sweater o buksan ang inyong game console dahil ito ay naglalabas ng init. Ang mga Sphynx ay may pambihirang memorya at kakayahang matuto. Naaalala nila hindi lang ang mga utos, kundi pati na rin ang komplikadong sunod-sunod na aksyon. Kaya nilang matuto ng mga trik na hindi kayang gawin ng karamihan sa ibang lahi. Ang kanilang talino ay napakataas na minsan ay tila nauunawaan nila ang pananalita ng tao. Napakamaingat silang nakikinig, inilalapit ang ulo, at nagre-react sa intonasyon at mga pangunahing salita. Bukod pa rito, ang mga Sphynx ay napakasosyalin at nakatuon sa tao. Dahil sa kanilang pagiging vulnerable, naghahanap sila ng proteksyon at init mula sa tao. Bumubuo ng napakalalim na pagkakaugnay, halos parang aso. Sasalubungin ka nila sa pinto, matutulog kasama ka sa ilalim ng kumot, at susundan ka mula sa isang silid patungo sa isa pa. Ang kanilang pangangailangan sa pakikisalamuha ay kasing lakas ng pangangailangan sa init. Gustong-gusto nilang nasa sentro ng atensyon at masayang ipinapakita ang kanilang mga talento sa mga bisita. Maaaring sabihin ng iba na ang kanilang pag-uugali ay simpleng survival instinct. Ngunit ang mismong instinktong ito ang nagtulak sa kanila upang paunlarin ang kanilang kakayahan sa pag-iisip sa hindi kapani-paniwalang antas. Hindi lang sila matalino, sila ay mapanlikha at maparaan. Kaya naman, unang pwesto, Canadian Sphynx. Pero heto ang pinakamalaking twist. Ang mga ranking syempre, nakakatuwa. Pero paano naman ang sarili mong pusa na marahil ngayon ay natutulog sa iyong kandungan? Purong lahi man siya or simpleng puspin lang. Ang talino niya, pwede ring subukan. Subukan natin ang ilang simpleng eksperimento para masuri ang talino ng iyong pusa na pwede mong gawin mismo sa bahay. Ang unang pagsubok para sa paglutas ng problema at memorya.
Kunin ang paboritong treat ng iyong pusa. Sa harap niya, ilagay ito sa ilalim ng isa sa tatlong magkakamukhang baso na hindi mo makikita ang laman. Bahagyang ilipat-lipat ang mga baso, pero hindi masyadong mabilis. Ngayon, tingnan kung ano ang gagawin ng pusa. Kung agad siyang pumunta sa tamang baso at sinubukan itong itumba, pati kita. Mayroon kang maliit na henyo na may mahusay na short-term memory at lohika. Ang ikalawang pagsubok para sa pag-unawa na ang isang bagay ay nananatili kahit hindi nakikita. Object permanence. Ipakita sa pusa ang paborito nitong laruang daga. Pagkatapos, sa harap niya, itago ang laruan sa likod ng isang maliit na hadlang. Halimbawa, sa likod ng unan o libro. Hahanapin ba niya ang laruan sa likod ng hadlang? Kung oo, nangangahulugan ito na naiintindihan ng utak niya na ang bagay ay nananatili kahit hindi ito nakikita. Ito ay isang napakahalagang tanda ng cognitive development na hindi taglay ng lahat ng hayop. Ang mga simpleng pagsubok na ito ay nagpapakita hindi lamang ng talino, kundi pati na rin ang kakayahang mag-analisa, magtanda at umintindi sa mga batayang batas ng pisikal na mundo. At madalas, ang resulta ng isang ordinaryong pusa ay pwedeng makipagpaligsahan sa mga resulta ng pinaka-elite na lahi. Sa huli, hindi gaanong mahalaga kung anong lahi ang iyong pusa at kung anong pwesto ang makukuha niya sa isang imahinasyong ranking. Ang pagmamahal, atensyon at paglalaro ng magkasama. Yan ang tunay na nagpapaunlad ng talino at nagpapatibay ng iyong koneksyon sa anumang alaga. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nagustuhan mo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong video tungkol sa ating mga kahanga-hangang alaga. Ngayon, ito ang pinakamahalagang tanong. Anong pagsubok ang sinubukan mo at ano ang resulta? O baka naman ang iyong pusa ay gumagawa ng kung anong bagay na nagpapatunay ng kanyang pagiging henyo ng walang anumang pagsubok. Ibahagi ang iyong kwento sa comments. Masarap basahin ang inyong mga kwento.